Mga Andre, paano? Magkita-kita na lang ulit tayo sa Pilipinas. <laughs> Dito mo lang ako antayin sa kanto. Kasi nandun yung sasakyan eh. Uwian na naman mga dre, no? Pambihira oh. Napakasarap pag ano, wala ka pa masyadong responsibilidad sa buhay, di ba? Magagawa mo pa lahat ng gusto mo. Buti hindi nga nakarnap mga dre, no? Ayaw na nila karnapin. <laughs> Sira-sira na eh. Namili pala akong tubig kahapon, pambihira oh. Hindi ko alam na ganun yung kalsada. Lipat natin sa harapan. Punta ka uli sa Boracay. Ay, sa Palawan. Boracay o Palawan. Hangin mga dre, no? Malamig. Oh, yan yung hangin, di ba? Air Canada ka, di ba? Ano, no? Dito tayo. Eh, ano natin? Ha? May timbangan naman yata sila. Oo, sa bagay. Mga dre, tinimbang namin yung bagahe niya. Lahat puro <laughs> eksakto maliban dito sa pula. Sobra ng 100 grams. Ano eh, 23.1. So, nagtanggal kami na itong dilata. 3.4 grams pala to. Air Canada saan ba? My friend, Air Canada is there?
Oh, sir, where are you going?
Air Canada going to Japan.
Japan International, yeah.
Yeah. Oh.
That way, the last counter. Okay.
Thank you very much.
Thank you.
No.
Dito ba dapat o dun? Dun yata rin sa Air Canada, oh.
Same lang yun.
Pares lang ba yan? Oo nga pala, no. Panis. Unang gamit sa Canadian passport. Scan.
Tama naman pangalan ko, di ba?
Oo. Delayed agad, di ba? 150.
Ate. Pero, kailangan ko talaga doon mag-check-in eh.
Kailangan mo daw mag-check-in, oh. Check-in nila yan.
Bababad ka na.
Pabalot natin muna. Baka nandun sa dulo, kabilang dulo.
How much is it?
Magkano?
25.30.
Each?
Oh, bumili tayo ng plastic na ito.
Plastic labo. Saan ka ba bumiling ganyang jacket?
Sa Nike ito eh.
Limited?
Hmm. Ano ba ito? 100 ata isa.
100 lang? Okay na kasi <laughs> ayos eh.
Ah, makapal to eh.
May ano sa harap eh. May mga bulsa eh. Pan-travel talaga eh.
Baka lalagay passport.
Kasya passport mo dyan?
Baka hindi na ako mag-use.
Ayos eh. <laughs> Di ba? Parehas kami ng initial mga Andre ah. Mga Andre, di eto no, nagche-check-in na kami. Okay. Ang problema naman, kasi ang binili niyang ticket, one way lang, pauwi ng Pilipinas. Eh, syempre, hindi naman na siya Pilipino, mga Andre, no? Ang ginamit niyang passport is Canadian na. Hindi daw makapag-proceed kasi pumunta na nga kami sa counter dahil hindi kami makapag-check-in online. Ngayon, hindi daw makapag-proceed yung tao ron sa pag-aano sa kanya, sa pag-check-in kasi nanghihingi ng return ticket since visitor na lang siyang pupunta sa Pilipinas, mga Andre, no? Kaya, yun, kailangan niyang ngayon bumili ng ticket para ano, para pabalik rito, para lang makapagpabook siya ngayon, mga Dre, no? Para makapag-check-in pala siya ngayon.
Free cancellation ba yun?
Bumili na kami ng ticket, mga Dre, no? Balik, panibagong ticket, babalik. Ngayon, ano na lang, anong tawag rito? Yung inaantay na lang yung confirmation sa email para makumpleto yung transaction. Wala step. Kailangan pala talaga ng return ticket, no? Hindi namin alam yun. <laughs> Di ba? Pauwi ka ng Pilipinas. <laughs> Pasensya na mga Dre, ah. Bagong Pilipino eh. <laughs> Okay na mga Andre, no? Tuloy na to. Uwi na sa Pinas. Ha? Dito kaya ta, oh.
Dito.
Express dito eh. Pang mayaman.
Kaya pa.
Ah, sige.
Ingat.
Ingat.
Ingat pa, thank you.
Ah, sige, ingat. So, ganun pala. Buti na lang mga Andre, no? Pauwi pa naman ako sa nalalapit na mga buwan, no? Nalaman ko rin na paglampas, dapat pala hindi paglampas. Dapat pala back and forth talaga yung ticket mo kung hindi ka na Philippine passport holder mga Andre, no? So, kaya nangyari, bumili pa kami ng ticket ni Rainiel, di ba? Bumili kami online. At yun. Kasi nga, hindi bumili ng ticket na back and forth kasi hindi pa sigurado mga Andre, no, kung kailan babalik. Eh ngayon, ang ginawa na lang, kumbaga, nagbayad na lang ng extra para maging flexible yung ticket, para gusto mong ipa-rebook or ipa-cancel, pwede mga Andre, no, nagbayad ng extra 100, 170 yata eh, para sa ticket. Anyway, yun ang mahalaga mga Andre, no? Lilipad na. Yun nga lang, delay yung flight mga Andre, no? Kasi, okay, nagkasundo na pala yung ano. Kasi, nagkasundo na yung rally. Parang may welga mga Andre, no? Yung Air Canada. Kaya nasettle na yata. Pero late pa rin yung flight. Bayad na tayo ng ticket ngayon. Magkano? Yan ang tanong mga Andre, no? Let's see. Let's scan this. Okay, how? Okay, scan the ticket. Ano? Ah, okay. Pasok ko ba rito? Oh, 37. So, ngayon ko rin lang napansin mga Andre, no, na dito sa airport ng Canada mga Andre, no, dito sa Trudeau Airport, pag palabas ka ng Canada, walang immigration mga Andre, no? Walang magtatatak sa passport mo or whatsoever. Parang sa check-in lang mismo, hihingiin yung passport mo. Other than that, wala na. Kasi sa Pilipinas, di ba, kumbaga, titingnan nila yung passport mo, kukunin nila, i-stampan nila na lumabas ka ng Pilipinas, di ba? Tapos, lumabas ka ng Pilipinas, tapos pagbalik mo ng Pilipinas, i-stampan uli nila, di ba? Parang ganon, para doon kumukuha ng basis kung kailan ka lumabas at bumalik ng bansa. Dito, paglabas mo, walang stamp mga Andre, no? Walang immigration. So, pagbalik mo lang, yun ang kailangan ng immigration. Ang galing! Ngayon ko lang napansin yun mga Andre, no?
Anyway, at least natuto rin ako dun mga dre, no? Na as a Canadian passport holder, dapat pag bumili ka ng ticket, back and forth, di ba? Round trip pala, round trip. Alam niyo na ba? I think alam niyo na yung balita, no? Pero kahit alam niyo na, ulitin ko pa rin. Ang Elements Residences po ay may gaganaping sales event dyan sa Southeast Calgary, mga dre, no? Gaganapin yan sa Pacific Hat netong darating na October 4 and 5. Kasama po nila kami dyan, mga dre, no? Ang buong Spot Pinoy, kasama po si Inag, si Alvin at Emma. Magkita-kita tayo dyan, mga dre, no? Ang sales event po ay para po sa binibenta nilang mga condominium unit dyan sa Shaw Boulevard. Kaya kung interesado po kayo at merong katanungan, mga dre, mangyari po lang na iscan ninyo tong QR code na to. Pre-registration po yan, mga dre, no? Kung interesado kayo, yan, may tatanong nyo po dyan kung ano man yung gusto nyong malaman tungkol sa presyo o sa eksaktong location at sa terms ng pagbabayad o kung ano pa man, mga dre, no? So, wag po kayo mahiya, libre po yang mag-register dyan at wala pong kung ano-ano mang gimmick yan, mga dre, no? So, see you at sana makabili kayo. Back to work. Nagbayad pala kami ng ano, mga dre, no? Nagbayad kami ng $100 para sa extra luggage niya kasi ano yun eh. Isa lang dapat yung luggage niya. <laughs> May naiwan pang isang spam eh, no? So, ibig sabihin, 23.1 pwede. Yung isang luggage niya, mga dre, no, 23.1. Nung nilagyan ng plastic, ah. Kasi nung tinimbang namin yun, ano eh, 22.9. Nung nilagyan ng plastic, nadagdagan ng 200 grams. So, okay lang yun. Pero yung isa, ano yun eh, 23.1 nga, mga dre, no? Binawasan namin to, naging 20, ano, 27. Ngayon naman ako, dito na ako sa trabaho, mga dre, no? Kaya, work na tayo. So, kumusta kayo, mga dre, no? Baka kinukumustahin nyo rin. O gusto nyo rin kumustahin yung diet ko, mga dre, no? Baka sabihin nyo, tinigilan ko na, di ba? Sumuko na yan. Wala na yan, suko na yan. Wala nang pera yan eh. Butas na yung bulsa niyan. <laughs> Hindi, ganun pa rin, mga dre, no? Nakakasurvive naman tayo. Pwede naman tayo magginiling, mga dre, no? Mas mura yung giniling eh. Eto, paliwanag ko sa inyo kung bakit mura, mga dre, ah. Giniling, kalahating kilo, $6, mga dre, no? Hindi ko maubos to, sigurado ako. So, baka yung kalahati niyan, yun yung kakainin ko mamayang gabi.
4 na pirasong itlog. Hindi ko makompute mga dre, no, kung magkano. Kalahating avocado. Yun, may avocado na pala ako mga dre, no. Kasi ano eh, medyo mahirap talagang ano minsan kainin. Nakakasawa din talaga. Kaya pag may avocado somehow, yun, nakakagana rin, nakaka ano ba sa panlasa. Nakakasarap. <laughs> Tapos butter mga dre, no. Yan. Pag wala ng pera, ganito ang ano, mga dre, <laughs> ganito yung diet. <laughs> Okay pa rin naman, di ba? Kasi magastos talaga mga dre pag steak. Etong butter, inaano ko yan mga dre, pinapapak ko. Parang, ayan yung dipping sauce ko. Walang ganyan. Oh. Mas butter. Pero pambato dyan itong ano mga dre, no? Avocado. Champion. Walmart. Andito tayo sa Walmart. Waterproof and adhesive. Santo. Kailangan natin yung ano mga dre, no? Okay. Kitchen, bath, and plumbing. Ito, pwede to. What? $6 to? Okay. Ang mahal ng DAP dito mga dre, no? Parang sa Home Depot, $2 lang isa to mga dre, ah. Check nyo. Pag kailangan nyo, sa Home Depot kayo. O baka ibang klase to. Pero sa Home Depot, $2 lang eh. Kaya lang kung isa lang bibilin mo, <laughs> malapit ka rin lang sa Walmart, di ba? Mag-Home Depot ka pa. 2 litrong gas yung mauubos mo. Ganun din yung presyo mga dre, no? So, ito yung kailangan natin. Tapos ano pa ba? Wala na. Ito lang mga dre, no? Kung ano lang kailangan mo, yun lang bilhin mo. Tapos labas ka na. Para makaiwas ka sa paggastos. <laughs> Ganun yun eh. Kailangan ko pala na ito. Wala na akong ano eh, windshield eh. Bakit merong green? Okay, all season. All season? Talaga? Hindi kaya mag... Ah, okay. All season minus 40. All season minus 35. Hindi, titingnan ko muna. Baka meron pa ako eh. Baka magsayang na naman ako ng ano eh. $4.48. 3 for $8? Ah, okay. Ito. Parang ano mga rin, Clorox. 3 for $8. Yung sabon, 10.97.
Expensive. <laughs> Expensive. Natatawa ako mga Dre yung sa mga nagko-comment pag ano, yung nagko-compute ako, no. Parang nagagalit, ganon. <laughs> Masanay na kayo sa akin mga Dre, no, hindi pa kayo sanay. Mahal, mahal, pero bibilhin, di ba? Kailangan eh. Kaya kakapamalengke ko lang mga Dre, no. Nung isang araw nga, gumastos ako ng malaki-laki ron. 100. Para sa, hindi ko alam kung aabot nga ng isang linggo yun mga Dre, no. Anyway, bayaran ko na to. Tapos, hindi ko pala magagawa bukas to. Dapat gagawin ko bukas eh. Kaya lang, meron pala kaming ano, overtime bukas. Merong event sa school. Yun nga yung ano, open house. Kaya overtime kami. So, Biyernes na lang. Iniisip ko mga dre, kung doon ko uli ipaparada yung sasakyan ko. Doon ko pinarada oh, halos doon sa bandang dulo na. Kasi, dito ko lang ipaparada eh, sa tapat ng ano eh. Dito pagkalabas dito. Dahil nga ginagawa yung ano kalsada sa amin, yung pathwalk pala mga dre, no. Kaya hindi ko makaya ipasok yung sasakyan. Eh, iniisip ko naman, nung nakaraan, saglit ko lang iniwanan yung sasakyan ko sa labas, 30 minutes lang, nasira agad nila yung susian. Eh, kinakabahan ako ngayon, baka <laughs> pagka, alam niyo mga dre, no, kinakabahan ako ngayon kasi may mga tools ako ron eh, di ba? Kung makakarnap yung sasakyan ko, nag-aalala ako dun sa tools. Kasi <laughs> hindi naman babayaran ng insurance yun eh. <laughs> Ayoko naman buhatin para pauwi sa bahay. Kung kakarnapin nila, okay lang mga dre, no? Kaya lang yung tools ko eh, nandyan eh. Yan, dyan ko na lang siya iiwanan. Teka, pwede ba dyan? Hindi ba ako madali rito? Kakabayad ko lang ng ticket ko, $91 eh. Pwede ba? Okay, I think pwede naman. Yeah. Kasi ang dami naman nakapark eh. So, diyan ko na lang siya iiwanan. Sana ano. Oh, buti sumilip ako. Oy, may chicharon ako mga Andre, oh. Legal yan, legal. Diba? Chicharon. Ito, iwanan ko na pala to rito. Yan, baka gusto nilang ano to, tirahin, di ba? Talagay ko na lang dyan sa gilid. Okay? Lagay ko na rin to dyan, resibo.
See you tomorrow. Kasi ito, ang layo na ito para masilip ko, mga dre, no? Unlike kung nandun sa may ano, halos likod bahay lang namin yun eh. Yung pinagparadahan ko, dun masisilip ko. Dito hindi. Pero ganun talaga, 'di ba? Bahala na siya. Sira-sira naman na siya. Huwag na sirain, mga dre, no? Kung kakarnapin nila, karnapin na nila. Huwag lang nila sirain, di ba? Pag sisirain, tapos iiwanan sa'yo, eh, hindi ko naman maipile na ano. Hindi ko maipile na anong tawag dito. Hindi, ayoko mag-claim, mga dre, no, na hit and run. Pwedeng ganun, eh, hit and run o kaya may isa pang tawag, vandalism, mga dre, no, pag sinira yung sasakyan mo. O kaya attempted ano, yung attempted na carnapping. Siyempre, papaayos ng insurance yan. Eh, baka tumaas naman yung insurance ko, di ba? Kaya kung kukunin nila, kunin na nila. Wag lang nilang anuhin, wag lang nilang sirain. Pakinabangan na nilang sasakyan sa paraan na gusto nila. <laughs> Kasi babayaran naman ng insurance, mga dre, di ba? Hassle nga lang. Kasi abutin din ng ano, mahigit isang buwan. Pero, babayaran. Sana pwede kami mag-park dito eh, di ba? Kaya lang hindi eh. Ang kulit nila eh. Nako po, kala ko pa naman may buhos na. Wala pa rin buhos oh. Pang ilang araw na to oh. Pangalawang araw na to. Eh di paano gagawin ko yan? Pambira. Eh, didemanda ko tong city pag nakarnap yung sasakyan ko eh. <laughs> Pwede kaya yon, no? Kaya sobrang traffic dito sa lugar namin ngayon, mga dre, no? Dahil sa mga pangyayari na to. Kapal ng ano, di ba? Kapal ng semento. Ah, eto lang yung binigay nilang daanan. Ganyan kaliit. Sana makita ko pa yung sasakyan ko. Layo. Doon banda, di ba? Eh kung dito ako nagpark sa gawi dito, nandito lang yung sasakyan, masisilip ko. Anytime. Kaya lang, baka ipato naman ng plaza. <laughs> Isang bagay yun, mga dre, no? Hayaan mo na. Hayaan mo na sa gilid ng daan. Ang dami naman nakapark dyan eh.
What's the rush? Who's calling? Who's calling? I won't ask.